one thousand birthday gift. one thousand pesos.
Thank you so much.
two thousand pesos.
Maraming salamat.
Total na binigay nila five thousand pesos birthday gift.
At bago ang lahat, kailangan muna natin ipaayos yung motor natin kasi galing nga ito sa kakasira. Kaya makikita mo sa previous vlog namin na Honda Wave yung ginamit namin na motor kasi nga inayos pa itong motor natin na Honda A D V. Binaklas nga yung cover ng motor kasi tinignan yung wiring sa loob kung meron bang problema. Kulang lang pala ito sa linis kasi medyo kinain na ng dumi or kalawang yung mga parts ng motor pati yung fuse. At dahil natapos na ayusin yung motor, pupunta na tayo kung saan ito nabili.
So ngayon guys, dito kami ngayon sa motor shop kasi magbabayad kami ng motor ni Nicole sa A D V one sixty.
Motor shop.
Kakaayos lang yan guys, nasira kasi yan yung pinakita ko sa inyo sa video kanina. And thank you kay Sir Carlos kasi binigyan kami ni Nicole ng pangbayad ng motor na ten thousand at pinagsobrahan po ni Sir Carlos ng three thousand again, one five kay Nicole and one five sa akin. Salamat po sa iyo, Sir Carlos. Thank you so much po. And thank you din po kay Tito Joe kasi binigyan kami ni Tito Joe ng tig one thousand din.
Thank you, Tito Joe.
Thank you so much po, Tito Joe. And syempre, thank you din kami kay Lolo Tony kasi binigyan din kami ni Lolo Tony. Thank you so much po, Lolo Tony. And shout out kay Tita Marlene. Shout out po sa iyo, Tita. And kina Sir Roland Biniban. And kay Kuya Michael de los Santos. So, ngayon, bayad na tayo motor. Wala. Ito tayo. Ngayon, tapos na kami magbayad.
Magkano naman yung kulang?
Ano yung kulang?
Hmm.
Ano? thirty thousand five hundred thirty-eight na lang.
Wow.
Konti na lang yung kulang. Tapos, ganito na lang.
Ganito na lang.
Thank you so much po kay Sir Carlos. Ito po, nabayaran na namin. Yan, ten thousand. And thank you so much.
Two hours later.
So ayun guys, nandito ako ngayon sa bangko kasi merong binigay yung mga beloved sponsor natin para sa nanay ko at para sa kapatid ko. Binigyan nila, binigyan ng mga sponsor yung nanay at kapatid ko na birthday gift kasi no, no, October one yung kapatid ko tsaka yung mama ko naman October three. And gusto ko lang din i-greet si Tita Marilyn ng happy, happy, happy birthday po sa iyo, Tita Marilyn. So ngayon, bigay ko na yung para sa kapatid ko na binigay ng sponsor. So ngayon, dahil birthday mo, ilang taon ka na daw?
twenty-five years old po.
twenty-five? Mukhang thirty lang ah.
Ah, grabe naman.
<laughs> Ito, dahil birthday mo daw, may binigay yung mga mabuting sponsor natin. Yan, ito bigay ni Lolo Tony para sa'yo, five hundred pesos.
Thank you so much po, Lolo Tony.
Wow, grabe. Hindi lang yan kasi may binigay pa si Tito Joe sa'yo ng birthday gift na five hundred pesos din.
Thank you po, Tito.
Wow, grabe. Ah, syempre, hindi magpapahuli yung pinakabutihing at pinakamaganda natin na sponsor.
Yes.
Na walang iba, hindi si Tita Marilyn, may binigay siya sa'yo na one thousand pesos. Grabe, total of two thousand pesos.
Wow, thank you po.
Anong gusto mong sabihin kay Tita Marilyn, Lolo Tony, and Tito Joe?
Thank you so much po, Tita Marilyn, Tito Joe, and Lolo Tony sa pagmamahal na binibigay niyo po sa amin, sa Tian T V, and especially sa family ko. Tinuring niyo na po kami na parang pamilya. Maraming salamat po and God bless. Ingat po kayo palagi dyan, Tita and Lolo Tony and at uh, ka Tito Joe.
Happy birthday.
And syempre, gusto ko din mag-grade kay Tita kasi yun nga, uh, same sila ng birthday ng mama ko, October three. So, uh, advance happy birthday po, Tita Marilyn. And I hope okay kayo dyan ng family mo and okay yung health nyo. And syempre, uh,
Get well. Pagaling.
and yun nga, Tita, pagaling po kayo. Uh, mag-rest po kayo na maayos, Tita. Maraming salamat po, Tita. And we're excited na makita din po kayo sa personal, makasama namin kayo. Thank you so much, Tita, Tito, and of course, Lolo Tony namin. Maraming salamat po.
Tomorrow.
Kasi birthday ng mama ko and birthday din ni Tita Marilyn.
Yes, and birthday ni Tita!
Happy birthday sa'yo, Tita Marilyn. At ngayon, pupunta kami ngayon sa bahay namin kasi magsi-celebrate kami ng mga konti lang. Konti lang, pakita lang namin sa inyo yung buhay, yung simpleng pamumuhay.
Simple. Yes.
Tapos simpleng pagmamahal ko kay Nicole. Mm.
<laughs>
Siyempre, di pwede hindi ko isama si Nicole. Di ba?
Hmm.
Sama ko talaga kasi siya lang yung ubos ng pagkain dun eh.
<laughs> Tama ka.
<laughs> Approve ba talaga oh?
<laughs>
So tara, siyempre naayos na yung motor natin. Sobrang happy namin. Thank, thanks to God.
Yes, thank you, Lord.
Thank you Lord God. Ito, pakita namin sa inyo yung motor guys ha, na naayos na. Tumakbo na talaga. Yan. Ayos na ayos na. Nilagay na rin natin yung ito guys oh. So tara na. Let's go.
Let's go. Let's eat.
Takpan mo ng camera. <laughs> So yan guys, welcome back sa aming YouTube channel, Tian T V. At sa ngayon, uh, nandito yung mama ko kasi birthday niya ngayon. Siya yung, pin siya yung pinakamaganda ngayong araw. Yan. Eh, hindi mo na si Nicole. Si mama mo na yung pinakamaganda dito kasi birthday niya ngayon. And syempre, marami kaming kasama dito. Dito ka na pa! Oh, oh, marami kaming kasama dito si Nicole, dito si mama, dito yung papa ko. Syempre, nandito si Sir Eric, tsaka dito din si Miss Ruby. Kung saan, merong, merong, merong kaming bagong kasama dito. Yan. Yan. Ang ganda ng buhok niyan, guys. Ganda ng buhok. Oh, so yan guys, ayan kami lahat, ha. Yan. Syempre, birthday, birthday ng mama ko. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, dahil birthday na ni mama, ilang taon ka na, ma? Ilang taon ka na? Ah, nakalimot siya pila yung edad. Kalimutan niya mag ilan yung edad niya. Ay, ilan yung edad?
Ilan, ilan yung guwa?
fifty-five.
fifty, fifty-five, oh.
fifty-five ka na. Parang sixteen lang ah.
Ah!
<laughs> Sa sixteen lang, fifty-five na si mama.
Ah,
Ela, oh, ito. Ilang ta ilang taon? Anong year ka pinanganak?
nineteen seventy.
nineteen seventy. Ikaw pa, ilang taon ka na?
Seven fifty-three.
seven, seven, seven fifty-three?
nineteen seventy niya, fifty-three.
Ah, fifty-three. Tapos si Mama fifty-five. Ikaw, twi- actually, kaka-birthday lang din ito ni Sir Eric, guys, sa mga hindi nakakaalam. Ilang taon ka na, Sir Eric?
twenty-five.
twenty-five o twenty-nine?
Grabe ka talaga. twenty-five pa ako.
Ah, twenty-five, twenty-five, kaka twenty-five lang.
Grabe ka sa akin.
Kung ano yung taon, guys, yun yung birthday. Ay, ilan, yun yung edad niya. So, kung two thousand twenty-five, ano siya?
twenty-five.
twenty-five din. Ah, okay. Mukha lang matanda, guys, kasi naka-eyeglass na, eh, hindi na makita. Pero syempre, mag-ano tayo? Anong nakalagay ba dito sa cake? Oh, kunin mo na, Sir Eric. Sino ba bumili nitong cake?
Siyempre, si Mama.
Ay, si Mama bumili ng cake? Oh, birthday ni Mama, siya bumili ng cake.
Sige, Mama.
Ano nakalagay sa cake? Basahin. Eh, si Mama pa basahin. Oh, ikaw mabasa, Ma.
Ikaw na mabasa, Ma.
Basahin mo. Anong nakalagay sa cake? Oh, sige. Wait lang muna. Oh, anong nakalagay?
Happy birthday, Marilyn, Merlin, Erica.
Uy,
Oo. Meron pa, Surusinya.
Rosenia family.
Come.
Ah, from Rosenia family. So, kasama dito si Tita Marlene, ha? Oh, kasama si Tita Marlene. Happy birthday, Tita Marlene.
Happy birthday, Tita!
Birthday, Tita. Dahil birthday, Tita. Sige, ma. Before, before ka mag-ano, ma, kantahan muna natin si Tita.
Saan natin?
One, two, three, go!
Yes. Happy birthday, Tita!
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, Tita! Happy birthday, happy birthday, happy
Happy, happy birthday. Happy birthday, Tita.
Happy birthday, Tita. Ilang taon ka na? <laughs> Nagulat siya eh. <laughs> Nagulat siya eh. Happy birthday, Tita. Ilang taon na kaya si Tita, no? Tita, tanungin mo si Tita, ilang taon na?
Tita, ilang taon ka na po? Siguro mga sixteen, no?
Oh, ikaw, hulaan mo, ilang taon si Tita?
twenty-three.
Ah, grabe ka!
twenty-three? Grabe.
Bolera, bolera si Nicole! Oh, grabe ka, mas bata pa si Nicole sa akin.
Ang bobola ka pa. Ikaw pa, ilang taon si Tita?
forty-eight.
forty-eight. Ikaw, ma, pa- pakiramdam mo, ilang taon si Tita? Loading man.
Tanaw na ko.
Pakiramdam. Ah, forty-eight.
Yung pusa, tanongin mo, ilang taon na si Tita?
Ah, forty-eight. Ilang taon na ba si Tita?
Sa cellphone mo na.
Ah, di siya sumasagot eh. Parang si Mama lang eh. So ito ma, dahil hindi na natin alam ilang taon si Tita, mag-wish ka na. Dito, dito ka, dito ka. Baka makita yung kasilyas. Yan, dito ka. Oh, pakita dito, dito.
Kita yung bowl.
Dito ka. Mag-wish ka muna.
Mag-wish ka, mag-wish ka muna niya, blow.
Before ka before natin i-blow, wish ka muna. Anong wish mo? Sa birthday mo.
Sulti na eh.
Oh, ayo.
Ay, dili.
Ikaw rin maguna-una.
Isulti. Sige.
Sige, blow din.
English, English. <laughs> Ah, Bisaya lang. Ikaw na bahala unsay imong wish. Pwede istorya, pwede dili. Istorya ni eh, sabihin mo ba or hindi?
A good health for family.
Good health family. Yan. Sige, blow mo na. And three, two, one, blow!
Uy, nakautang
Wow! <laughs> Happy birthday! So, ayan, kakain na to. Pero tayo, pero before that, ito ma. Wait, sa...
May surprise pa si Kuan.
Mo daw. Hulaan mo. O, wag na kasi bago sumagot si Mama, mga ano pa eh, next year.
Oo.
Ano talaga to siya magsagot guys, delay.
Iisipin pa niya.
Isipin pa niya kung ano yung sasabihin niya kasi ang sa kanya kasi hindi siya magbibitaw ng salita na hindi siya sigurado.
Oo.
Ganun kasi dapat mano, hindi ka pwede magbitaw ng salita na hindi ka sigurado.
Kasi, oh, matagal madugay pa eh.
Baka matagal madugay ka, tapos hindi mo mabigkas ng maayos, baka may masaktan pa na iba, kaya mas maganda na huwag ka na lang magsalita.
Salita para hindi mahirapan sa kalisod.
So ngayon, para para hindi mahirapan sa kalisod. So ito ma, may binigay si Tita Marilyn, Tito Joe, and Lolo Tony sa'yo. Ito si Tito Joe, may binigay sa'yo na one thousand birthday gift.
Thank you.
Ano gusto mo sabihin kay Tito Joe? Binigyan ka one thousand.
Maraming maraming salamat po, Tito Joe.
Tito Joe. Yan. Tito Joe, Tito Joe na lang kasi yun yung nakasanayan eh.
May sanayan.
Mojud. <laughs>
Mahappy ka ba kasi nakatanggap ka ng Tito Joe, binigay ka na?
Happy, happy.
Paano yung smile lang
Happy, happy.
Maraming salamat.
ha? Paano ang smile lang happy?
Ano, mayo, mayo mo na. Smile ba?
<laughs> Oh, ito, aside from that, merong binigay si Tita Marilyn sa'yo na birthday gift na two thousand pesos.
Thank you so much, Tita Marlene.
Grabe, napakaswerte naman.
Eh,
Grabe, ka-birthday mo si Tita Marilyn. Anong gusto mo sabihin kay Tita Marilyn dahil birthday niya ngayon?
building.
Uh, Ma'am Marlene, happy, happy birthday to you. Pare-pareho lang tayong birthday and happy birthday din sa'yo.
Pare-pareho, pareha.
Yan, dahil birthday ni Tita uh, dahil birthday ni Tita Marilyn, kumain ka muna ng grapes.
Nahirapan sa kalisod. Kumain ka na ka para hindi ka mahirapan sa kalisod.
Yan. I, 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 dura mo kasi di pa nahugasan.
Oo, oo.
<laughs> Di, joke lang.
Yan.
At aside from that, ito, bigay ni Lolo Tony para sa iyo two thousand pesos.
Wow.
Maraming salamat po, Lolo Tony.
Tot- total na binigay nila, nila ni Tita Marilyn, Tito Joe, Lolo Tony ay five thousand pesos birthday gift mo.
Lolo Tony.
Maraming salamat po.
Wow.
Masaya ka ba?
Masaya.
Paano mag-smile yung masaya?
Ano, mahiyo,
Ah!
Yan.
mahiyo, mahiyo, mahiyo,
Parang, parang, parang baka matulis ka nito kasi meron kang ganito eh.
Oo, nahirapan.
Matulis. Baka makidnap ka ba? Meron kang ganito.
Oo.
Saan mo ba ito nabili?
Ito?
Mm.
Ah, binigay sa papa mo.
Ah, binigay ng Papa. Grabe, ang sweet naman. No? Yun yung sweet. Magbigay ng ganito. Tapos yung damit mo, saan mo yan galing?
Yuki.
Okay, okay.
Galing sa U K. United States.
Yan.
Yuki na para social daw.
Oh, okay.
United Kingdom na eh.
<laughs> Galing to sa ano guys, okay, okay. Hindi pa to nalabhan kaya kita mo pula-pula na dito, nangangati na. <laughs> Di, joke lang. So, di natin patatagalin. Kakain na tayo in three, two, one. Let's go. Bye-bye!
So yan guys, tapos na kaming kumain. Siyempre, busog na busog ka ba or hindi?
Oo, tingnan mo tiyan ko. Wag na. <laughs>
<laughs> Busog na busog, busog na busog ka ba?
Super.
Yan, super na busog daw si Nicole. Then, anong gusto mong sabihin kay Tita Marilyn dahil birthday ni Tita?
Hi, titas! Happy birthday po. Ingat po kayo palagi. And sana gabayan pa rin po kayo ng Panginoon. And, ay, gabayan, <laughs> guys, Sonjo.
Anong sana? Gabayan talaga.
Ay, hindi. Oo, nalibog na ko.
Anong libog? Bad yung libog sa Tagalog.
Gabay, gabayan pa rin po kayo.
Nalito, sabihin mo nalito.
Gabayan po. Ha, nalito.
Sabihin mo nalito. Yan, nalito si Nicole. Hindi naglibog ha.
God bless you po. And,
Busog.
<laughs> busog na ako.
<laughs> Busog na si Nicole. And Lolo Tony,
Hello po, Lola Tony. We miss you po. Miss na, miss na namin po <laughs> kayo.
miss na din kita. <laughs> Ala, tinapunan mo yung microphone eh. So yan, hello po Lolo Tony. Miss na po, miss na po namin kayo.
Miss na, na
Na po namin. Hindi na marunong magsalita si Nicole dahil sa sobrang busog. Miss, miss na po namin. So ngayon guys, nagputos na sila oh. Kasi para dala kay ano, ano sabi mo? Ngayon.
ngayon?
Ano ngayon?
Nga, sa ngayon ba?
<laughs> So ngayon guys, nag, nagbalot na si Mama kasi papadala niya.
Pa- ipapadala kay tita.
<laughs> Papadala na niya kay Tita eh.
<laughs>
Yan, happy birthday kay Mama and kay Tita Marilyn and kay Ate Eric. Happy, happy birthday.
Happy birthday sa inyong lahat.
Yan, happy birthday. Shout out kami kay Sir Carlos, kana kay ano din, kay Tito Joe, Tita Marilyn, Lolo Tony, Kuya Michael De Los Santos, Sir Roland Ganiban.
Tita Jo!
Shout out sa inyong lahat. And syempre, shout out din kay Andy Glick na palaging nagsusupport sa ating channel sa pag-vlog. Thank you so much guys sa mga bago na padpad sa ating YouTube channel. Don't forget to click.
Like, comment, and share.
And syempre, click nyo din yung subscribe para always kayong updated sa lahat ng videos na upload namin. So yun lang guys. Thank you for watching. See you sa next episode.
Bye-bye!
Bye-bye!